So, paano nga ba natin lagyan ng follow yung mga page at mga profile natin para mas mabilis tayong ma-follow ng mga baguhan na gusto makipag-engage sa atin? Kasi, alam nyo guys, pag maraming nagpa-follow sa inyo, malaki ang chance na madadami yung viewers natin at malaki yung chance na mabilis tayong ma-monetize. Kasi yung pa-follow sa inyo, may mga followers din doon at masasuggest yung page or profile natin doon sa kanila kasi nagpa-follow nga siya sa atin. So, dapat lagyan natin ng follow yung mga page at mga profile natin para mas mabilis nga tayong ma-monetize at mas mabilis tayong kikita. So, paano nga ba, ano bang gagawin natin para malagyan natin ng follow na ganito yung mga page at profile natin?
So, punta tayo dito sa Facebook apps natin. So, buksan natin yung Facebook natin. Tapos, pagbukas mo sa Facebook mo, makita mo dyan sa gilid yung parang profile na bilog. So, pindutin lang natin yan. Tapos, swipe mo lang pababa hanggat makita mo yung settings and privacy. So, pindutin mo lang yung settings and privacy. Tapos, sa baba niyan, settings. So, pindutin na natin yung settings na yan. Tapos, pag pindot mo sa settings, so swipe lang natin pababa hanggat makita natin yung followers and public content. So, yun. Pindutin natin yung followers and public content. Tapos, swipe lang din natin pababa hanggat makita nyo yung sinasabi ko para may follow button. So, ito yon. So, show most relevant comment first. So, dapat naka-on na ganyan. Kung naka-off sa inyo, so kung ganyan naka-off, so i-on nyo yan. So, dapat may blue. Naka-on na yan pag naka-blue na siya. So, dapat ganyan para may lalabas na follow sa page or sa profile natin, sa sunod ng pangalan natin. So, dapat ganyan. So, dito rin sa ano guys, so kung ayaw nyo makita kung sino yung mga pinapollow nyo or ilan yung pinapollow mo, so ilagay mo rin dito only me. So, naka-public kasi yan. So, ilagay mo rin yan dyan, only me, kung ayaw nyo makita sa mga followers mo kung ilan na yung pinapollow mo or sino-sino yung pinapollow mo. So, parang ganyan lang yan. So, set mo lang yung privacy. So, para dadami yung mga followers natin. So, katulad ng ganyan, kung maliit pa lang yung, konti pa lang followers mo, so para mas mabilis kayong ma-follow or mas mabilis dadami yung mga followers natin.
So, ganyan lang kabilis kung paano natin lagyan ng follow yung mga page at profile natin. So, para mas dadami yung followers natin, lalo na sa mga baguhan na konti pa lang yung followers. So, ang gawin nyo lang, i-share na ito sa mga page nyo at i-share nyo sa story nyo. So, maraming makakita ng video mo, mas malaki ang chance na maraming pa-follow sa inyo. Kasi pag hindi mo ito i-share sa group or hindi mo i-post sa story mo, ilagay mo lang dyan, mas maliit ang chance na may magpa-follow sa inyo. Lalo na bago ka dito sa mundo ni Meta. So, dapat i-follow nyo, dapat i-share nyo ito sa mga group or i-share nyo sa story or share nyo sa mga kakilala nyo. So, sana may natutunan kayo sa bagong video ko na to. So, don't forget to follow, share, like, and comment below. Thank you.